Of course, tagapagbalita ako, kaya ngayong buwan ng mga kababaihan, ibabahagi ko ang mga kwento ng mga San Joseña. Kumasa ka na ba sa nauusong challenge? Kung hindi pa, ito na ang mga kababaihan ng lungsod na game na game na ibinida ang kanilang mga sarili.
I am a woman, of course, I'm fearless.
I am a woman. Of course, I'm selfless.
I am a woman. Of course, I am caring.
I am a woman and I am a responsible pet owner.
At ang ating mga babaeng leader na kay Of Course Challenge na rin.
I am a woman, of course. Susulong ko ang karapatan at pagkakapantay-pantay ng mga kababaihan.
I am a woman, of course. Susuportahan ko ang kapwa ko kababaihan.
I'm a woman, of course. Kaya kong lampasan lahat ng hamon ng buhay.
I am a woman, of course. Natural sa akin ang pagiging maalalahanin at mapagmahal.
I am a woman, of course. Ako ay matatag, ipaglalaban ko ang karapatan ng kababaihan at ang kalusugan ng mga kababaihan ay aking pangangalagaan.
Maging ang mga netizens hindi nagpahuli. Ang kanilang mga sagot, ibinahagi sa Facebook page ni Ate CongWRidaRobes. May ilan na seryoso ang banat. At may ilan rin na may pinanguhugutan. Ang iba naman, kwela at tila based on reality. Pang beauty pageant answer naman ang comment ng isang to. Ito namang si Kuya, parang real talk yata talaga. Sa kahit na anong challenge, palaging G ang mga San Joseña, maging sa totoong buhay, ano man ang hamon sa anumang pagsubok. Tumitindig at nagwawagi ang mga kababaihan. Para sa Balitang San Joseño, of course, ako si Sha Refugio-Pasion, Public Information Office.